Sa mga solid na kahugot natin, welcome back to another episode where we dive deep into the stories that makes us feel kilig, inspired, and sometimes, even heartbroken. Dito sa Pinoy Hugot T V, hindi lang basta chismis, may laman, may damdamin, at may tunay na koneksyon sa puso ng bawat Pilipino. Tampok ngayon, isang love team na hindi lang basta trending, sila na yata ang nagdidikta ng kilig sa social media bawat buwan. Pag-usapan natin ang mga sumisikat na bituin, sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, o bilang pagmamahal sa kanila ng mga tagahanga, DonBelle. Kamakailan lamang, napansin ng mga tagahanga ang isang pattern. Ito ay banayad ngunit makapangyarihan, patuloy na nagbabahagi si DonBelle ng mga makabuluhang larawan tuwing ika-negatibo tatlumpu ng buwan. Noong una, parang nagkataon lang. Pero ngayon, ito ay halos isang tradisyon. Ang bawat post, ito man ay isang matamis na selfie, isang behind the scenes na sandali, o isang magandang kuha na silang dalawa lang ang nasa frame, ay parang isang piraso ng isang puzzle. Ang mga tagahanga ay kumbinsido na ngayon, ang ika-negatibo tatlumpu ay hindi lamang anumang araw, ito ang kanilang espesyal na araw. Ito kaya ang kanilang mosaryo? Isang anibersaryo? O ang petsa kung kailan sila unang nagkita? Walang nakakaalam ng sigurado. Ngunit isang bagay ang malinaw tuwing ika-negatibo tatlumpu, ang internet ay nagpipigil ng hininga, naghihintay para kina Donny at Belle na mag-drop ng isa pang taos pusong post. Kamakailan lamang, nag-post si Belle ng isang larawan sa Instagram na nagpadala ng mga alon sa fandom. Nakatayo sa tabi niya si Donny sa isang tapat, halos cinematic na sandali. Hindi na kailangan ng mahahabang caption o flashy na filter. Sinabi ng larawan ang lahat at sinabi nito na ito ay sapat na malakas para sa mga tagahanga na maging ligaw. Lumiwanag ang comment section. Sa E D E, dating Twitter, nagtrend ang Key DonBelle sa loob ng ilang oras. Hindi lang nagustuhan ng mga tagahanga ang post, na-dissect nila ito. Mula sa pananamit ni Donny hanggang sa ngiti ni Belle, ang lahat ay naging bahagi ng dumaraming kwento ng pag-ibig na pinapanood ng mga tagahanga na lumaganap online. Itinampok din ng Pinoy Hugot T V ang kamakailang buzz tungkol sa panahon ni DonBelle sa Thailand. Bagamat hindi pa ibinabahagi ng mag-asawa ang lahat, pinagsasama-sama ng mga tagahanga ang mga sandali mula sa mga kwento, tag, at behind the scenes na nilalaman. Maaari bang magtampok ang susunod na ika-negatibo tatlumpu post ng alaala ng Thailand? Ito kaya ang setting ng isa pang milestone sa kanilang relasyon? Ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay. Sa pagtatapos ng video, nangangako ang Pinoy Hugot T V na patuloy na maghahatid ng mga update sa paglalakbay ni DonBelle, parehong online at off-screen.
Ang presensya ng mag-asawa sa social media ay patuloy na pumukaw ng kuryosidad, nag-aapoy sa mga teorya ng fan, at nagpapasiklab ng kagalakan. Bawat post, bawat larawan, bawat sandali ay parang isang mensahe, ginawa ng may pag-iingat at sinadya upang madama. Kaya sa ating kahugot family, markahan ang inyong mga kalendaryo tuwing ika-negatibo tatlumpu. Baka maghulog lang ng panibagong clue ang DonBelle, panibagong kabanata sa kwentong ito na hindi mapigilan ng mga tagahanga na mahalin. Abangan ang susunod na update dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang bawat larawan may hugot.